Good morning, welcome back sa ating uh, YouTube channel today. Pupunta tayo sa pupunta tayo sa eh, ibang ano, ibang direksyon. Pagpapatuloy natin ang uh, ang vlog today. At kahapon nabanggit ko na ano, yung mga reasons kung bakit ako nag uh, nagba-vlog. Eh, isa pala sa mga reasons na nakalimutan kong uh, uh, banggitin eh yung pong uh, ano, pagiging uh, gusto ko din pong maging creative. Kasi dito po sa YouTube may papakita yung uh, creativity natin sa visual visual arts. Kaya yun po yung uh, motivation natin na ano, uh, mag magtayo ng channel. Ayun, ay medyo tahimik yung daan na pupuntahan ko ngayon para hindi tayo maano ng uh, traffic. Okay. So, hindi ko din po pala nababanggit na yung home kung saan po ako pinanganak ay sa Tarlac City po. Sa Tarlac, probinsya ng Tarlac. At ako po ay isang Kapampangan. At uh, kaya po yung channel ko ay pinang, pinangalanan kong uh, HumeKaKeni. HumeKaKeni. At uh, yun po ang aking hometown, Tarlac City. Ang aking uh, uh, yeah. So, sa, sa mga hindi pa po nakakaalam, nandito po tayo sa abroad, sa bansang Netherlands, sa city po ng The Hague. Anyway, bukas uh, wala po tayong pasok. At ang plano ko po ay ayusin yung aming likuran. I-update ko po kayo kung ano yung nagawa ko na dun sa aking uh, likod bahay. At uh, dun ko po ano, planong uh, mag-spend ng week para makapag-content uh, din po ako doon sa ano, sa likod ng bahay namin, sa aming munting tahanan, sa aming home, home, <laughs> home, home, tiny home, HumeKaKeni.
Okay. Moving on. Uh, at dito na naman po ulit tayo sa Rijswijk. Uh, i-ano ko muna dahil baka may pulis. Pag nasita po ako ng pulis, ninety euro ito. Okay. May action po sa daan. Ayan oh. Traffic. May nagbanggaan. May nagbanggaan po doon kaya medyo traffic. Kaya sa mga malilate, good luck sa inyo. Tumawag na kayo sa inyong mga bossing. Hindi nyo ka, hindi nyo aabutan. <laughs> So liliwanagin ko lang po, no, kung sinabi ko kanina na kapag uh, nakita ka ng pulis, huhulihin ka. Hindi po dahil nagbablog ako. Pero huhulihin po ako dahil yung kamay ko na isa nandito sa telepono. At in principle, bawal po dito yun. Dapat parehong kamay is nasa manobela. At uh, yan, hinto muna tayo. Uh, bawal yun kasi ano, uh, dapat nakakonsentrate ka sa pagbibisikleta mo. Pwede kang tumawag pero pwedeng gumamit ka ng headset. So kaya nga ako nag-headset para para ano lang, para ipakita lang kung na may kausap ako, pero sa totoo lang wala naman. Pero yun nga, yung isang kamay ko nakalagay, nakahawak sa telepono. Kasi kung linagay ko siya dito sa sa ano, sa uh, na, nasubukan ko na nung nilagay ko siya, minount ko siya dito, maalog siya. So kaya ang ginawa ko ngayon is hinahawakan ko lang. At pumupunta lang ako sa mga sa mga ano, sa mga hindi matataong lugar. Uh, iwas uh, iwas sita. Pero kung matsyempohan mo yung mga pulis na naka-private uh, vehicle, eh delikado, di ba? So ingat-ingat lang din. So ang solusyon ko, bumili ako ng online na ano, sa Temu. Tingnan ko kung kung ano siya, kung pwede siyang uh, ano na gamitin na hindi matagtag sa pagbabike. Hindi matagtag yung camera sa pagbabike. So tuloy natin yung vlog natin. So sa araw na to, tingnan natin kung ano yung mga kwento natin na i-share sa inyo. Abangan nyo lang po.
Nga po pala, pinopromote ko po pala yung ano, yung commuting, commuting uh, by bike, no? Sa mga may mga pagkakataon diyan na mag-commute, mag-bike, papunta sa trabaho, papunta sa mga kaibigan, mamasyal. So, bike kasama ang pamilya. Malaking uh, benepisyo po ito, no? Hindi lang sa ating unang-una sa ating kalusugan, pero pati po sa ano, sa bulsa natin, sa environment. So marami po siyang ano, magandang uh, magandang uh, epekto. So siyempre, hindi pa po, alam naman natin kung sa Pilipinas man kayo, hindi pa ganun ka ka ano, ka-establish yung infrastructure natin pagdating sa pagbabike. Pero sana balang araw po ay magkaroon din tayo ng ganitong sistema. Kagaya po dito, tingnan nyo, meron silang sariling bike lane. Yun. Yan, may dedicated po na bike lane bawat uh, ano, bawat uh, halos ninety percent ng mga daan dito may opportunity ka na magbike. Kaya yun nga. At sana yan, yun na lang siguro yung ano natin ngayon, take away.
Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping me, stopping me. Ain't nobody, body, body, body stopping
Yung channel na to, eh ano po, uh, subscribe na lang po kayo at para maka ma, ma, mapanood nyo pa yung mga susunod nating upload. Thank you. Bye.